Hi guys, so ngayong araw nga magtatagalog tayo kasi para maintindihan ng mga Tagalog, no? Yan, okay na ba yung forma ko? Siyempre, kukuhan muna natin yung ating motor na ating sasakyan papunta doon sa kainan. And nandito na nga ako sa kainan guys, so lilipit ko muna yung aking helmet. Pumunta muna ako sa tindahan ng aking pinsan para magbigay ng mga barya kasi marami na akong barya. After nga niyan guys, so magtutulong na tayo maggayat. Pipino na yung aking ginagayat. Yan lang talaga usually yung aking ginagayat dito kasi dyan ako mabilis, di ba? Kita nyo naman. So maglalagay tayo ng ketchup and kapag may bibili na, so magtatakal na tayo. Yung sa pagtatakal natin guys, so mekos-mekos na yan insan. And shoutout nga pala sa aming mga customer na aming kapitbahay. At dumating na nga yung aking pamangkin galing sa school. May kasamang hug and kiss pa yan, di ba? Ang sweet niya guys. At padami na ng padami yung ating customer guys, and may nakipagkulitan pa sa atin. And at bumalik pa nga sila. So hindi ko alam kung anong sayo nila dyan guys. It's to the left, to the right, left and right. So guys, habang wala pang ganong tao ulit, so kumain muna ako kasi medyo gutom na. And ayan, dumadami na naman sila. And so guys, yan yung mga lagi namin nakakakulitan dito ng mga customer namin guys. So hindi na sila nahiya or wala talaga silang hiya. <laughs> Joke lang. So mga babait yung mga yan guys. Pero parang mahihinom tong isa guys. Tingnan nyo. At kapag wala nang masyadong tao guys, so papahinga muna kami. At yun na lang muna for today's video guys. Maraming salamat.